Hi mga preni! Alam nyo ba na ang menudo ay isa rin sa mabentang ulam sa mga handaan? At kahit sa mga karinderya ay hinahanap-hanap ito. Kaya mabuti pa, panoorin mo na lang kung paano ako magluto nito dahil sarsa pa lang, mapapaawit ka sa sarap. Meron ako ditong 600 grams pork and 300 grams pork liver. Budburan ng paminta. Ngayon naman ay lagyan natin ito ng toyo. Depende na lang ito sa iyong panlasa, pero yung sa akin sinukat ko pa rin at saktong-sakto lang ito sa panlasa ko. At pipigaan natin ito ng kalamansi para matanggal ang langsa ng mga karne. Makakatulong din kasi ito upang lumambot ang karne habang binababad ito. Pagkatapos ay haluin natin para mag-combine. Marinate natin ito ng 30 minutes. Ngayon naman ay maghihiwa na tayo ng mga gulay. Hiwain lang natin ito sa gusto nating sukat. Mas maganda kung hihiwain natin ito ng mas maliit para mabilis itong maluto. Hiwain din natin ang hotdog at ikaw na ang bahala kung ilang piraso ang gagamitin mo. Sa mainit na mantika, iprito natin ang mga gulay. Iprito lang ang bell pepper ng mga segundo lang. Tapos hanguin na. Sabay na nating iprito ang carrots at potatoes. At iprito lang ito ng bahagya. At ngayon naman ay ang hotdog. Iprito lang ito hanggang sa maluto. Iprito din natin ang marinated liver. Tapos lutuin ito ng mga 2 minuto. At dapat mabilis lang ang pagluluto nito para hindi siya makunat. Pagkatapos ay hanguin muna natin at itabi. Maglagay ulit tayo ng mantika. Pagkatapos ay igisa ang bawang at sibuyas. Lutuin lang ito hanggang bumango. At isunod na natin dito ang marinated pork. Itabi muna natin sandali ang sabaw nito. At igisa ito ng 3 minutes. Ilagay ang hiniwang kamatis, marinade, and pork cube. Naglagay din ako dito ng sili. Ito naman ay optional lamang. Takpan at pakuluan ng 5 minuto. Makalipas ang 5 minuto, lagyan na natin ito ng soy sauce. Ito ay depende sa iyong panlasa. Lutuin ito hanggang sa ma-absorb ng karne ang soy sauce. Lagyan natin ng 200 grams tomato sauce. I-simmer natin ng mga 2 minutes. Ngayon naman ay maglalagay tayo ng 2 cups of water. Haluin ng bahagya. Takpan at pakuluan hanggang sa lumambot ang karne. At syempre, kapag malambot na ang karne, pwede na nating ilagay dito ang half-cooked na carrots and potatoes. Maglalagay din ako dito ng 1/4 cup dried raisins. Hayaan lang natin siya na kumukulo. Pagkatapos ay budburan natin ng paminta. At kapag lumambot na ang carrots at potatoes, pwede na natin ditong ilagay ang fried liver. I-simmer lang natin to ng mga 2 minutes. Tapos ilagay na natin ang fried hotdog. Since luto na naman ang ating hotdog, mabilis na lang itong papakuluan. Ngayon ay maglalagay ako ng bay leaves. Naglagay nga pala ako nito para naman may aroma ang ating menudo. Then simmer lang natin siya ng 1 minuto. Ayan, naaamoy ko na ang bango. Eto na talaga ang pinaka-best way na pagluluto ng menudo.
Dahil sa proseso pa lang, alam mong mas malasa ang kakalabasan nito. Kaya nga marami ang tumatawag dito na all-time favorite menu. At syempre, hindi naman mawawala ang pagpe-plating. At gaya ng nakagawian, kakain tayo. At ire-ready ko na ang kanin para naman makakain na tayo. Tara mga preni, kain na tayo. Ang sarap! At kung hindi ka pa naka-follow sa aking page, i-follow mo na ako para naman updated ka sa mga recipes ko. At huwag kalimutan, cook with love. Thanks for watching. Bye-bye!